Lutong pinakamasarap. Gamitin ang tamang kagamitan para sa perfect na pizza. Siguraduhin ang perpektong luto ng pizza gamit ang dekalidad na kagamitan. Mula sa pizza stone, dough roller at iba pa, lahat ng kailangan mo para sa masarap at malutong na pizza ay narito. I-level up ang iyong pizza-making experience at gawing restaurant-quality pizza ang bawat luto mo. Para sa mga business owners o nagsisimula pa lang, mayroon kaming mga kagamitan para sa inyo ay tignan mo ang aming mga dekalidad na kagamitan para sa pizza at talagang magugustuhan nyo. Click the link giant food dot store para sa karagdagang impormasyon. Tumawag sa WhatsApp plus eight five two six eight nine lima two siyam o mag-iwan ng messages sa joy at giant food dot c n. Huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang video na ito o may anumang mga tanong tungkol sa aming kagamitan sa pagbe bake, mag-iwan ng komento sa ibaba at gusto naming marinig ang inyong mga saloobin o sasagutin namin ang mga tanong mo.